Ayan, ang vendors pag umaga. Ayan, may lugaw, may lomi, sari-sari. Tapos, dito naman sa katabi ay pandesal sa umaga. Pili lang kung anong gusto mo, lomi or gula. Gulay. Ang tawag nito, lugaw. <laughs> Lugaw, yan, pandesal, si malunggay, mainit, at saka si lomi. Lomi, lugaw, ayun, oh, busy-busy na sila. Ayun, yung dalawang cart, yan, pag umaga. Ayan. Good morning, ate! Ayan, si ate, nakita na naman niya ako nagbibideo. Ah, oh, coffee. Coffee daw si ate, coffee. Ay, ayan, oh, di ba? <laughs> Good morning, ate. <laughs> Ha? <laughs> Thank you, ate. <laughs>